Welcome to Heart Talks PH, kung saan kwento at inspirasyon mula sa puso ang ating laging kasama. Madalas nating naririnig ang think positive. Pero minsan, iniisip natin, totoo ba talagang may lakas ang pagkakaroon ng positibong pag-iisip? Ang sagot, oo, at napakalakas nito. Kapag negatibo ang ating isip, puro duda, takot, at pangamba, parang nawawalan tayo ng gana at lakas para kumilos. Pero kapag pinili natin ang positibo, kahit gaano kaliit ang sitwasyon, bigla tayong nagkakaroon ng pag-asa. At ang pag-asang iyon ang nagbibigay sa atin ng lakas upang magpatuloy. Halimbawa, kapag nagkamali ka, pwede mong isipin na failure ito. Pero kung positibo ang iyong pananaw, makikita mo itong pagkakataon para matuto at lumakas. Ang positibong pag-iisip ang nagbabago ng ating pananaw. At ang pananaw ang humuhubog ng kilos, direksyon ng ating buhay. Hindi ibig sabihin nito na mawawala na ang problema kapag ikaw ay positibo. Ang ibig sabihin nito, kaya mong harapin ang problema ng may tiwala, lakas, at pag-asa. At ito ang totoong kapangyarihan ng positibong pag-iisip. Kaya piliin mo maging positibo araw-araw. Dahil kung ano ang laman ng iyong isip, yun din ang iyong nagiging kilos at yun din ang iyong nagiging buhay. At para lagi kang may paalala at ng pag-asa at inspirasyon, samahan mo ako dito sa Heart Talks PH. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe para updated ka sa mga susunod na Heart Talks. Salamat!